Ito po yung boundary ng lupa ni Ogangan, no? Kasi yan doon ang mga niyog, ano. Ito, tambak po ito. Galing po ito sa yung lake. May lake kasi dito na, ay, ang tubig niya galing sa lake. <coughs> Talaga yung ubo natin di mawala, di maalis-alis. Ayan po ang boundary dyan sa may tubig. Yan po banda, no? Ito is kasali po ito sa lupa ni Ugangan. Mahirap po kasi pag magtanim po tayo dito. Taniman natin itong lugar na ito is mababa po siya. Uh, kung tuwing magbaha, patay talaga yung pananim mo. Kaya dyan kayo sa taas magtanim. Yan ang mga sili natin mga idol, no? Dito magandang lupa sa baba. Yun nga problema natin kung paano. Yan, maakyat ito sa taas. Tingnan natin. <clears throat> Ayan, medyo madamo na rin yung sili dito. Ang ano ko dito is spray ko na siguro ang ano. Ito, maraming bunga. Kaya lang, bakit kaya nangasira? Ito. Yan mga idol. Daming hinog. Yan o. Sayang masyado, no? Daming hinog niya. Pero sirang-sira talaga mga idol. <clears throat> Minsan maka-discourage, pero encourage lang tayo parati, no? Tulad nito, maraming hinog, oh. Pero pwede ito gawing powder. Kaya na-discourage sila sa paglinis, no? Dami talagang hinog. Itong kay, oh, yan oh. Yan, kadami. Daming hinog mga idol. Ganito sana, ganito ang mga sili. Ganito, wala pa siyang problema. <clears throat> Ay, ito mayroon na isa. Oh. Pero kasamaang palad po, bakit kaya nagkaganon? Hindi na talaga nalagaan tong sili na ito kasi matagal na talaga hindi tayo makapunta dito. Marami na pong hinog, no? So ngayon natin na-check. Wow. Dapat ma-harvest na talaga to. Dami ng hinog. Wow, kaganda, kadaming bunga. <clears throat> Dito tayo sa kabila. Ayan, ito. Mautan din ang lugar, no? Madamo. Oh, at least may naka-harvest na, oh. May na-harvest na po, no? Yan na po ang harvest. Yan. Yan po mga idol. Mamaya mag-relax muna tayo kasi sobrang init. <clears throat> Sobrang init talaga. Ayan, sobrang daming bunga. Dami talaga ng bunga mga idol. Marami rin damo. Ayan po. Oh. Yung tubig na yan, oh.